Oh. Eh, malapad na oh. <laughs> Ayan po. <laughs> Ayan po, malapad na oh. Oh, malapad ng palapad po yung taning nahuling tilapia oh. Dito po kami sa spot natin, yung dating spot. Ayan. Kasama ko ulit po si Kuya, ano, si Kuya Jerry, ano, nakapwesto na siya. Ako yan, nakaset up na ako ng gagamitin lilim. Ayan, nabali. Meron.
Nakawala.
Ha?
Nakawala.
Ayan ako, unang huli po sana, nakawala.
Laki.
Oo, ano. Ayan, nasa set lang po tayo. Ayan.
Eh, hito.
Ah, hito. Ayan po, hito. Pakita mo. Pakita. Ayan po. Ayan po, hito. Nawala. Ayan, hito po yung nahuli ni Kuya Jerry. Ayan o. Hito. <laughs> Ayan, fish on. Wala pa rin po tayo nahuli. Ayan, nakagat niya isa oh. Wala pa rin po tayo nahuli. Ayan. Tsaga-tsaga po tayo, baka makahuli rin tayo. Ayan, si Kuya Jerry nakahuli ng isang hito. <laughs> Naku, kalaki. Ayan po. Oh. Sobrang laki oh. <laughs> Unang huli tilapia. Ayan po, papakulan po natin. Maliit.
Ayan pa saboy.
Wala pa tayong kasunod. Yung huli na po natin kaninang tilapia maliit. Maliit po kasi kaya sinuli ko eh. Ayan, wala po pa tayong <laughs> nahuli po ulit. Ayan, update na lang po pagka may nahuli. Ayan po, kukunin ko na po ito. Medyo malapad-lapad oh. Kukunin ko na po ito. Ayan po, peace on. <laughs> Ayan po, nakahuli pa. Medyo malapad po ito. Kunin ko na po ito. Ayan, nakakadalawa pa rin tayong huli. Dalawang tilapia. Yung isa po, masyadong maliit, kaya po natin pinakawalan. Ayan, anong oras na po? Nakakadalawa pa lang tayo <laughs> na huli. Kaya importante, hindi tayo nasisiro. <laughs> Ito po. <laughs> Ayan po, oh. Isang size. Oh, isang size po yung tilapia natin na huli. Oh. Malapad na rin po. Oh. Ayan. Ito na naman oh. Oh. Eh, malapad na oh. <laughs> Ayan po. Oh. <laughs> Ayan po, malapad na oh. Oh. Malapad ng palapad po yung taning nahuling tilapia oh. <laughs> Ayan, palapad na palapad na po ng tilapia natin na huli. Ayan po.
Ano? Oh. Ay, dalawa pa po. <laughs> Ayan po, oh, gilas oh. <laughs> Dalawa oh. Ayan, <laughs> dalawa pa yung kumagat oh. Oh, ayan po. Oh. Dalawa po. Oh. <laughs> Ayan po, dalawa na po ang kumagat oh. Ayan, thank you, thank you Lord. Yan po, uwi na po tayo. Hanggang dito na ito ating vlog. Ayan, meron na po tayo nahuling pang ulam. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong mga suporta. Ayan, God bless po. Maraming maraming salamat po ulit.